Napalanganin yung kaibigan natin sa C U L kaya tuloy ito na salubong tayo sa one-wayhan. Uh, sinalubong tayo ng kaibigan nating C U L. Uh, kasamahan natin sa transportasyon dito sa ano, Maylope, Camarines Sur. So yun na medyo nagkaroon konti ng traffic kasi marami pala nakasunod sa kanya pagkakataong ito. Kaya yan po minsan ang hindi maiiwasan po sa mga driver po minsan. Talaga minsan nagkakamali po talaga. Pero buti na lang ganito at pinagbigyan natin. Kasi kung hindi natin napagbigyan, malaking aksidente ang aabutin natin. Magiging head-on accident na naman itong aabutin natin. So yun, salamat po sa Panginoon na ganyan lang, uh, naka ano tayo, alalay tayo. So yun. Kaya mas maganda pa rin talagang takbong pogi lang yung biyahe po natin para kung ano mat mangyari kagaya niyan na sasalubungin tayo, meron tayong preparasyon, makapapreno tayo. So maganda na talaga yung padahan-dahan lang, chill-chill lang yung takbo. Kasi kung mabilis po tayo noon, maaari po magkaroon po ng accident kagaya nito. Bigla tayo sinalubong ng C U L, yung hindi naman nila inaasahan din ganito din ang mangyayari. So yun. Kaya tuloy lagari po yung kaibigan natin driver ng C U L, oh. Atras sa banti po siya para maitabi po yung bus niya kasi napakahaba ng bus niya. At marami pa rin yung nakasunod din sa kanya kaya medyo matatagalan tayo rito sa pagkakataong ito. So tabayanan lang natin yung ano mangyayari, no. At sana naway kako uh, sa araw na to at walang mangyayari sa mga biyahe po natin, mga ano, at sana gabayan tayo hanggang makarating tayo ng N C R.
Ay, sa wakas, nakalusot din tayo sa mahabang trapik, ano. So sana tuloy-tuloy na ito ang bagano natin. Ayan, mayroon, mayroon pang iba nasa kabila alanganin. Pero konti na lang ito, na sa wakas nakalusot na kami. At ayan, oh. At shout out sa kaibigan natin na si Boss Nick, uh, empleyado po ng eight, uh, zero zero eight five eight. Ayan si Boss Nick, empleyado ng C O L po. Ayan po yung tropa natin na yan, oh. Ayun, at shout out sa inyo mga taga C O L. So tuloy na kami papunta ng Maynila. So ayan, medyo mabilis-bilis na ang daloy ng trapiko natin, no, papunta sa Maynila. So ang pa-southbound area at napaka-traffic pa rin sa one-wayhan dito sa Lupi. Kaya ito, tiis-tiis muna sila. Ayan, takbong pogi lang po tayo. Ayan na naman, na-traffic na naman tayo at sinalubong na naman tayo ng mga kaibigan natin, mga truck driver going to Mindanao or Visayas. So yan na, makikita natin guys, oh. Isang truck na naman ang sumalubong. So yun, medyo naipit na naman tayo kunti sa traffic. So nakakainip naman talaga, kaya minsan talaga mapapaisip ka talagang ma-counterflow. So yun na, nakalusot na naman tayo. At medyo maganda-ganda na naman yung takbo natin. So yun, samahan niyo lang kami guys.